Nagngingit-ngit po ngayon ang mga taga-suporta na itong si Quiboloy. Hmm, ang mga usbaw. <laughs> Usbaw, kanino ba salita yung usbaw? Parang meron tayong kilala na madalas ay bansagang usbaw, itong mga diehard. Ah, kay Aling Marie. Anyway, shout out sa ating uh, kaibigan na si Aling Marie. So yon, uh, nagngangalngal itong mga taga-suporta ni, ni Quiboloy, mga nagmamarunong. Akala niyo naman kayo lang ang anak ng Diyos. <laughs> Hindi po kayo anak ng Diyos. Kayo po ay mga anak at tagasunod ng demonyo. <laughs> Diyos ko po, di ba? Nagngangalngal, ulitin natin ha, dahil nga tinawag na itong si tinawag na itong si D I L G Secretary itong kanilang pastor, butihing pastor ko na. Ang sagwa, no? Butihing pastor. Iniiba nyo ang ibig sabihin ng salitang mabuti. Hmm. At yung, yun nga, binabaliktad ang kaisipan na itong mga kababayan natin. Butihing pastor, mga litsugas kayo. Butihing pastor na napakaraming karumal-dumal na akusasyon, napakaraming kaso, at nagtatago sa batas. <laughs> Ano daw? Tinawag kasi pugante. Eh, yun naman kasi ang totoo, ano ho, sa lahat ng tao na tumatakas sa batas, kay ikaw ay napatunayan na or convicted na o hindi pa, ikaw po ay pugante dahil may arrest warrant ka na po. Illegal or, or ano sabi? Um, dangerous fugitive etong taong ito. Bakit naging dangerous? Kasi galing na rin po sa bibig nga netong si Quiboloy, ipinagyayabang niya na meron siyang private army at lahat yan ay handa daw magpakamatay para sa kanya. Hindi din daw siya pahuhuli ng buhay. Okay, hindi pahuhuli ng buhay na ang ibig sabihin talagang manlalaban etong si Quiboloy. Hmm, ang tawag ay pugante at hindi daw pastor. <laughs> Ikaw naman kasi D I L G Secretary, grabe naman po kasi kayo magsalita. Okay, siguro mas maganda, so tawagin nyo na rin pastor. Yun lang, peke. <laughs> Huwad. Huwad na pastor, etong si Quiboloy. Alam niyo naman, dito sa S M N I, dito sa uh, istasyon na ito ni Quiboloy, lahat yan ay puro pambabatikos sa mga taong ayaw kuno kay Quiboloy. Parang gusto kasi nila, ay gustuhin niyo lahat si Quiboloy. Lahat ng ginagawa niya ay tama. Mga punyetang ito. Oo. Yan po ang madalas ay balita. Okay, pinapabango siyempre si Quiboloy at yun naman na taga or nagtatrabaho dito sa ating gobyerno para tugisin ang mga katulad ni Quiboloy ay minamasama. Minasama ang pagsilbi ng warrant of arrest. Minasama ang pagpatong ng ten million reward sa ulo nga na itong si Quiboloy. Mantakin nyo. Ito yan, hindi daw pinalagpas ng ministro ng K O J C ang tahasang pag, pag-alimura ni P N P Chief. Hindi daw, ay bakit kasi tatawagin pastor? Ay hindi naman naniniwalang o hindi naman siya tagasunod na daw si Quiboloy. Eh kahit ako, ba't ko siya tatawagin pastor? Eh hindi naman siya o hindi naman ako tagasunod na itong tinatawag niyang pastor. Eh kayo, tawagin niyo siyang pastor dahil, kay, dahil kayo po ay mga uto-uto at napapaniwala sa kanyang mga kabaliwan. <laughs> Diba? Hindi daw pastor, kundi ay isang pugante. Ayon sa legal counsel nga na itong Kingdom of Jesus Christ, hindi daw tama na tawagin pugante. <laughs> So, gusto nyo or tama ba na tawagin ding pastor? Lalo na yung salitang butihing pastor ay itong si Quiboloy. Eh, di ba mas malaking kamalian yan? Butihing pastor, ang daming kaso, ang daming karumal-dumal na, na violation sa batas. Matindi ah. Sabi, um, hindi daw tama na tawagin ng pugante. Gayong ginagamit lamang nito ang kanyang karapatan dahil na rin sa mga tinatanggap nitong mga banta sa buhay. Marami daw banta sa buhay atong si Quiboloy. <laughs> Pinaglololoko nyo ang mga sarili nyo. Kayo pong lahat na tagasunod ni Quiboloy. At pati na rin, syempre, etong mga taga-S M N I. Kawawa kayo talaga. Good luck.